Maganda ang panahon today. Even uh, malamig pa rin. So, okay pa rin siya guys. Kahit malamig. Pero mayroon namang crystal clear na araw. So, dito naman tayo sa aking favorite walking place. Okay? Dito tayo sa may uh, river guys kasi mahaba, mahaba ngayon ang ano, mataas yung tubig kasi laging nag-uulan, laging umuulan. Ngayon lang today guys, hindi umuulan. So, dito tayo sa aking favorite place is the river. River, oh. Oh, laki ng tubig dito. So, ah, kahit malamig guys, okay na din. Kasi mayroon si ano, nandyan si Haring Araw. Okay. Dito tayo guys. Dito tayo. Ah. Super guys. Oh. Diba dati guys, ah, wala pa yung tubig dati dito. Ngayon guys, oh, look at that. Ang daming tubig. Eh. This one, see? Maabot na dito yung tubig guys. Oh. Kasi laging umuulan dito eh. Yan. Tsaka dito si Haring Araw.